Hi guys, Master Bae. So this is my second day here in Quarantine Center. Grabe, napakaraming pagkain na binibigay sa amin. Ang quarantine center nagbibigay ng breakfast, lunch, tsaka dinner. Tapos may snack pa. Parang every 4 hours dumadating. Hindi ka pa natutunawan, darating na. Then may mga ayuda pang binigay. Ito, papakita ko guys ah. Morning guys. So ganyan sila mag-iwan ng food. May lagayan dito. Yan, kakatok lang sila sa bintana. Hi guys, ito yung lunch na binigay sa akin. Maaga binigay ito eh. Siguro mga before 12 meron na. Kaso nakatulog ako. Ang nakalagay for immediate consumption. Chinek ko kanina, mainit pa to. Kaso ngayon hindi na ganun kayo. Wala na yung init. Di pa ako gutom kanina eh. Kaya ito, try natin kung pwede pa. So ito yung dinner ko. Ito galing ito sa Saudi Embassy. Shoutout sa Saudi Embassy. Thank you kahit na hindi ako Saudi. Pero yung mga kasama ko sa mga crew, Saudi, binigyan din ako. Then ito pa, marami pang binigay sa akin na ayuda. Ito, may towel ako ngayon na bago. Towelette. Then may towel ako dito na isa, ginamit ko na. So guys, ito yung binigay ng Saudi Embassy. May binigay na towel. Tapos may towelette siya. Tapos may bimpo. Then ito guys, i-check natin kung ano itong mga to. So guys, ito, ang daming binigay. Crackers. May bread. Dalawang bread. Sana may binigay, may ano dito sa kwarto. May ref. Wala kaming ref dito eh. Ito cups, importante ito. Konti lang yung binibigay kasi ng quarantine center na cups. Ito may Ritz. Yun, sarap to, Ritz. Parang pita. Yun, may tea. Yun, digestive. Coffee. Yun, cream cheese. Kailangan ko ng ref. Pero buti na lang, malamig naman dito sa room. Then ito, lufa. Oh, may Dettol pa. Body wash. Yun, mixed nuts. Uric, pampa-uric to. Pero okay yan. Okay na snack kaysa mag junk food ka. Oh, may cheese. Yun, cheese. Yun, Kit Kat.
Coffee mate. Yun, mixed nuts ulit. Yun, Ferrero. Pampataba. Yun. Dami. Grabe. Yun, kailangan ko to. Spoon. Spoon and fork. Yun. Chocolate ulit. Then, Walker's shortbread peanut butter. Yun, peanut butter. I love peanut butter. Yun, pang soup. Yan, ganyan ka grabe yung binigay ng Saudi Embassy. Thank you sa Saudi Embassy. Shukran. So, ito naman yung binigay ng company namin through Mr. Sai and Mr. Reham. Siya yung regional manager namin dito sa Hongkong and China. So guys, buksan naman natin to. So guys, oh, ang dami na naman. Oh. Yun, fresh fruits. May wipes. Yun, may ano ulit, cups. Mga nuts. Yan guys. Oh. Cashew. Tapos, ano ba to? May tissue. Pringles pa. Oh, yun. Mga cookies. Yun. Yun, mga sabagay, pampatagal. Tea. Ang dami Pringles. Original. Yun, mga biscuit. Ang dami. Green tea yun. Kailangan ko green tea. Mga nuts. Coffee. Mga coffee. Yan, mga nuts. Grabe, ang dami. Then, ito naman yung fresh fruits nila na binigay. Solo natin to guys para maipakita ko na maayos. Yan, ito ang gusto ko, fresh fruits. Yan, ang dami. May banana, orange, apple, ano pa ba? May avocado pa. Yun, oh. Ito. Grapefruit. Nice. Then ito may bread. Tapos, chichirya. Yan guys, oh. Yun. Grabe, ang dami. So guys, oh, ito lahat yung binigay nila. Yan. Ito. Ito naman sa Saudi Embassy. Grabe. Tapos ito yung sa quarantine center. Kahapon binigay ito. Grabe, ang dami.
Yan, di ko na makain to eh. Malamig naman dito sa room, tapos dito sa Hongkong, winter na ngayon, so malamig. So sana pwede pa. Sasabihin ko na lang sa... Hi guys, so pag inayos mo yung mga ayuda, ito lahat oh. Grabe, ang dami. So thank you ulit sa mga sponsors natin. Yan. May mixed nuts, chocolate. Ano pa ba? Yan. Mga kape, noodles. Hi guys, ito galing to sa Saudi Embassy. Grabe, everyday nagpapadala ng food sa amin. Buti na lang sinasama ko kasi mga crew ko, mga Saudi citizen. Tapos kasama, kasama na ako kasi one team daw kami. Thank you, thank you Saudi Embassy and sa crew ko. Shout out kay Captain Nufal, Captain Ahmed, and First Officer Abiruti. Thank you so much, sir. Hi guys! So may padala na naman ang Saudi Embassy. So check natin kung ano to. Thank you, Saudi Embassy. Love you. Guys, kain tayo. Rice, then to, hindi ko sure. Yogurt, then bread with meat. Hi guys, good morning. So ito may padala na naman ng Saudi Embassy. Today is October 28. So check natin guys kung ano to. So guys, kain tayo. Mukhang masarap to guys ah. Yung salad medyo parang lamog na ng konti. Then ito Arabic food to eh. Hindi ko sure kung ano to. Then yan. Balls. So guys, ito yung padala nila. Healthy ngayon. Walang rice. Yan. Carrots and potato. Then salad with chicken. Then ito, chicken with bell pepper and tomato. Guys, kain. Grabe guys, so may dumating na naman na ayuda. Sabi ko wag na kasi marami pa yung binigay dati. Pero guys, thank you again. Sayang lang to. Thank you guys. Mr. Sai and Mr. Reham, thank you very much. May padala na naman ang Saudi Embassy. Check natin mamaya ha. Hi guys, kain tayo. Hi guys, good morning. So ito yung request ko ngayon, egg. Ang request ko, breakfast, lunch, and dinner. Diet mode tayo ngayon mga kabayan. Okay guys, kain tayo.